Magandang umaga po sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Budik dahil dito kami natulog kagabi kasi hinatid namin si Ate Rose at saka si Ate Flor. At maya-maya po ay pagkatapos namin mag-almusal ay ihahatid rin namin yung karpintero na gagawa sa bahay ni Nanay Nida. Kasi yung karpintero po na gagawa sa bahay ni Nanay Nida ay yung karpintero rin po dito sa bahay na gumagawa kay Ate Cha at Kuya Joel. Kaya bago po tayo pupunta doon sa lugar ni Nanay Nida ay mag-almusal muna tayo. Ayan, si Barbie at saka si Ate Cha nagluluto ng pangalmusal. At siyempre si Barbie tinimplahan ng gatas kasi di.
Hindi nakapaggatas doon, no, kuya.
Siyempre si Barbie tinimplahan din ng gatas kasi hindi nakapaggatas doon sa lugar ni Mami D.
Kasi hinulok. Kasi hinulok. Walang gatas dun.
Walang gatas dun. Eh, na, hindi ka pagbaso, kuya. Alright, ni kuya. Sexy talaga itong basong ko.
Hi! Good morning! Kape tayo kasi meron tayong gagawin mamaya. Kailangan magpabusog muna tayo. After po dito mga kabayan, almusal muna tayo, coffee muna tayo, tapos ihatid natin yung ating karpintero doon sa kay Mami Needs. So, maaga tayo nagising ngayon para maaga tayo makarating doon sa bahay ni Mami Needs. Kaya coffee muna.
Diyan si Barbie, gatas yan. At kay Cha, gatas na may Milo.
Kain na.
Almusal na po.
Miss ko sa kalimtan.
Eh, dapat namita ka rin na
Kumain ka muna, nagutom.
Mag-refill ka ng tubig mamaya, kuya, huwag mong kalimutan.
Nagutom ka na po.
Tubig.
Ate.
Laban mo na lang yan.
Ayan, kararating lang namin dito sa bahay ni Mami D. Kasama namin yung mga karpentero.
Good morning po.
Anong ginagawa niyo, Mami D?
Ako ng kanin, kaya lang ito. Ay po ang sinaligo.
Yan, ito yung mga karpentero na gagawa sa bahay ni Nanay Nida.
Ay, Diyos, kung Joel ko, at
Ay, mamaya na lang daw.
Mamamatay ako sa Joel na yan, hindi sumama.
Papaiyakin ka raw muna eh.
Ay, apo! Sino ba yan?
Ilagay mo na yung bag doon sa loob.
Hindi niya naalala yung romansa.
Wala, hindi ko na inano yung kung ano yung bag na damputin. Yun na lang dinampot ko.
Ano, nagkakamera. Ba?
Aro.
Sila lang bang marunong? Ako rin.
Putog ya.
Ang pogi rin ah.
Putugya.
Ay, mangan siya pupunante. Nanong burin. Apay, aga po.
Dito sa'yo.
Hindi, binlan ako natin ng 200.
Ah, meron na.
Pinambili ko yung 100 kanina. Yung 100.
Ayan po, papunta na kami sa bahay ni Nanay Nida.
Ay, tanggal na inunad ka.
So ayan po, nahatid na namin yung mga karpentero na gagawa sa bahay ni Nanay Nida. At kami ay babalik na sa Biodec para sunduin sina Madam doon kasi kanina pag alis namin nagtanim sila ng gabi. Dadaan muna tayo sa bahay ni Mami D para magpaalam. Yan si Mami D katatapos na magluto ng sinangag pang almusal niya.
Sinangag. Bili kasi ako ng kape nila. May asukal lang pala at saka dahon yung binili. Eh,
Di magdala na kami ng mga galon para pagbalik. Lagyan namin ng tubig.
uwa naman yung anak ko. Wala palang tubig.
Kasi sunduin namin sila sa Biodec.
Uwa.
May kahati. <laughs> Wes ko rin pala ako sa puso mo. Ako ba'y may alinlangan sa'yo? Sabihin mo kung siya na tunay mong minamahal. Ako ba o siya ng aking kaagaw? <laughs> Ay, aliw na ako. Payos ko.
Ayan po, magdala na rin kami ng mga galon para pagbalik namin mamaya ay mag-igib na rin kami. Para may mga tubig na dito, para hindi sayang yung pagbalik namin. May dala-dala kaming tubig.
Bye-bye.
Dito namin iiwan yung mga galon kasi sila na maglagay ng tubig. Para pagbalik namin mamaya may laman na. Sa bahay pala kanina kay Nanay Nida, hindi ko po pinakita yung mga materyales kasi na-vlog na yun ni Madam Lori at hindi pa na-upload. Kaya mga ginagawa ko ay mga swipe-swipe lang.